Dami ng bunga, oh. Kaya lang, kailangan ma-applyan natin ng ano, pataba. May mga ano na pala, oh, white fly. Nako, di kaya ito maglulutis to, oh. Yun! Naglulutis na, mga kabukid. Yari tayo dyan. Naglulutis, oh. Yun yung isang problema natin. Oh. Bulok, mga kabukid, na bulok. Nako. Lulutis tayo. Lulutis pala to. Baka kaya mabulok lahat to. Paano yung gagawin? Meron na tayong naisang nabulok. Nasa ginikan yun eh. Ay, kadami namang ano. Kadaming pagsubok. Pagsubok. Ganun talaga, mga kabukid, wala tayong magagawa. Kung ang magagawa lang natin dito, ayan. Titignan natin isa-isa. Ay, sobrang dami niyan. Lilipat natin. May nakita na tayong isa. Isang may lutis. Isang nabulok. Ito, nasa ginikan. Wala naman. Sana, konti lang. Huwag naman madami. <laughs> Huwag naman madami. Ito. Iangat lang natin ng konti para masingaw. Ay, ay, ay. Wala nang tubig, mga kabukid. Pero nagkakalutis sa ilalim dahil nabasa. Kakalutis pala yun. Ngayon ko lang kasi ito na-engkwentro. Uy, kala, wala pa naman tong ano eh, wala pa naman tong, ang tawag doon? Wala pa naman tong alambre. Wala pang alambre yung ano niya, mga kabukid. Yung balat niya, oh.
Alambre yung balat niya. Pero kakalutis na. Ay, araw na yan. Ah, araw na yan. <clears throat> So meron tayong mga ilang-ilan na naninigas, oh. Naninigas siya. Gumaganon yung dahon niya. Dahil sa lupa, mga kabukid. Pero kokonti na lang, kokonti lang. Naagapan natin, nagamot na natin. So ngayon, nag-aalala tayo dito, mga kabukid, dun sa ano, dun sa mga naglulutis. Ayun, nag-aalambre na ito yung kano nito. Malapit na mag-alambre yung... So isa lang yun, ha. <laughs> Isa lang yun, nakita natin. Sana. Sana. Sana isa ka lang, ha. O kaya dalawa. Sa ginikan kasi, mga kabukid, pag dun siya na ano, nababa, matagal, matagal matuyo yung ginikan. Pero yung ginikan maganda sa pakwan. Pero sa melon, hindi ganong kaganda yung ginikan sa melon, mga kabukid. Kasi nagkakalutis yung ano, yung mga bunga. Sa pakwan, kahit maulan na siya, mga kabukid, kahit na nakapatong sa ginikan. Ang experience ko doon, nilagyan namin lahat ng ginikan. So kahit na umulan nun, hindi siya nagkalutis. Matibay yung ano ng pakwan, matibay yung balat ng pakwan kaysa sa melon. Yung melon, manipis lang siya, mga kabukid, kaya magkakalutis siya. Masisira, mabubulok yung sa ilalim niya. Pero sa pakwan, ako, kikinang pa yon, mga kabukid. Kikinang pa siya. Ito, wala. Isa lang yung nakita natin. Sana, sana ano. Sana yun lang. Isa lang nakita natin, mga kabukid. Ayun yung milunan natin. Yung pinagpaguran at ginastusan natin sa loob ng magdadalawang buwan. Dadalawang buwan na sila, mga kabukid, oh. Litaw na yung ano, kaya lang, litaw na yung bunga, kaya lang, hanggat wala sa bulsa, hindi tayo nakakasigurado, mga kabukid. Pag nasa bulsa na, doon tayo nakakasigurado.